Dinakip ng kapulisan ang 8 individual matapos ang umano'y tangkang pagnanakaw sa isang telecommunications company sa Tuguegarao City, Cagayan. Ang mga naaresto ay kinilala sa pangalang sina Josh, 29 anyos, Niño, 38 anyos, Benny, 35 anyos, Baldo, 24 anyos, Popo, 28 anyos, Boyet, 22 anyos, Garry, 44 anyos at Melan, 28 anyos, pawang mga hindi residente ng Tuguegarao City. Ayon sa ulat ng Tuguegarao Component City Police Station, huli sa CCTV camera ng command center ang paghuhukay ng mga ito sa isang manhole malapit sa compound ng Telcom Company. Kaagad namang rumesponde ang mga otoridad at dito naaktuhan na nagbubungkal ang mga ito at nang sila'y hingan ng permit ay bigo silang magpresenta nito dahilan upang sila ay dakpin. Nasamsam sa pag-iingat ng mga ito ang iba't ibang gamit kabilang ang chain lock, dalawang bolt cutter, isang maliit na chisel, dalawang malaking martilyo, isang maliit na martilyo, crowbar, bareta, tatlong improvised digging bar, apat na reflectorized digging shirt at isang sasakyan. Wala namang naiulat ang kapulisan na nawala o nanakaw sa tangkang pagnanakaw ng 8 individual na ngayon ay nasa kustodiya na ng Tuguegarao City Police Station at mahaharap sa kasong attempted robbery. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.